Welcome back po sa ating channel Ka-Adventure. At ngayon po ay manghuhuli po tayo ng hipon. At kasama po natin ngayon si Paring Ramon. Ayun. Dalawa lang po kami ngayon Ka-Adventure. Ito po yung mga gamit natin. Yan. Yan. Takloba yung tawag sa amin ng ganyan na para siyang sibot na mahaba. Hindi pa po tayo makapamana ngayon Ka-Adventure kasi malabo po yung dagat dahil sa amihan po. Dahil po uh, nagkaroon po ng baha, ayun. Kaya ayun Ka-Adventure. Ito po yung unang kuha natin Ka-Adventure. Uh, isang tiger shrimp. Uh, tawag dito sa amin sa Surigao del Sur ay bakiki. Ayun. Sa mababaw lang po yung pinapanuluan natin Ka-Adventure. At pangalawang huli natin Ka-Adventure, dito tiger shrimp pa rin. Ayun at uh, ayun, hintayin lang po natin na babaon siya sa buhangin para madali na pong kamayin na yun. Dali po natin, uh, hindi po masyado kalakihan Ka-Adventure yung huli natin ngayon. Ayan. Pero pwede na po pang ulam. At ito, isang tiger shrimp ulit. Uh, nagsilabasan po yung mga tiger shrimp ngayon Ka-Adventure. Kasi po, uh, umuulan. Malamig po yung tubig. Uh, pupunta po sila sa mababaw na part ng dagat. Ay, ayun, pero kaso Ka-Adventure, medyo mailap lang po sila at kailangan talaga gamitan ng, ng pulpo. Pero Ka-Adventure yung iba ay hindi na kasi nakali, yung naka, nakabaon sa buhangin ay madali na po kunin kahit kamay na lang. At eto, dahan-dahanin na po natin. Ayun. Pwede na yung ganito kalaki Ka-Adventure. At ito Ka-Adventure, nakita po tayo ng hipon, uh, nakadalabas labasan po yung mata niya, tsaka bigote. Ang tawag po sa amin ito ay bagalan. Ganitong klaseng hipon Ka-Adventure. Ayan. Pwede na rin pang ulam yan. Sarap na rin yan Ka-Adventure. Ayan. Madali lang po natin makikita Ka-Adventure yung hipon, lalo na paggabi. Kasi pag natatamaan po ng flashlight, ayun, yung mata po niya ay pumupula. Kaya yun po ang madali po nating ma, uh, makita agad. Eto Ka-Adventure, uh, medyo malaki yung nadali natin. Ayun, uh, good size yung ganyang kalaki. Ayun, ayos yan. Sana maraming tayo makuha na ganyang kalaki. Uh, Ayun, medyo nakahuli na po tayo ka-adventure. Sakto na po ito pang ulam. Ayun. Yung, yung iba pong hipon ka-adventure na may ilap ay uh, ginagamitan na po natin ng gulpo para uh, masigurado po natin na mahuli po.
Medyo palalim na po yung tubig ka-adventure, kaya ayun, uh, pabalik na kami ng bangka ni Paring Ramon. At ito yung mga nakuha ni Paring Ramon. Ayun. Yun, solve na rin yung pang-ulam niyan. Baka makabenta pa. Tsaka may mga isda rin si Paring Ramon.
Uwi na tayo adventure. Ayun. Ayun. Yung mga nakuha natin adventure, yun. Mga isda pa. Ayun. So ito yung kay paring Ramon. Kay paring. Marami rin. Sa atin.
Yan yung ating hipon. Ayun.
Ama tong bakiki nga dako murag lukon.
Yung hipon natin. Sayang po yung malalaki yan. Hindi natin nakuha ng video kasi uh, madaling maluwat yung kamera na gamit po natin. Tsaka yung paring Ramon. Yan yung nakuha din niya. Yan yung mga nakuha ni paring Ramon. Tsaka yung sa akin ito.
Natoy murag lukon ba asa naman dito?
Uh, puno yung ano natin.
Itong murag lukon.
Yan. Tsaka may nakuha din tayong tiger shrimp, mga adventure. You know.
Itong nay mo nay mo lukon.
Malalaki rin. Sakto.
Wala, wala. Wala lukon.
Ayan ka-adventure, ah, niluluto na po natin yung nakuha nating hipon kahapon. Ah, halo-halo na po ito. Pinipili lang po namin yung medyo malaki-laki. Yun po ang niluto namin. At yung iba pong huli namin ay bininta ko po para pang bigas. So ayan ka-adventure, ah, salamat po sa panonood at uh, God bless po sa inyong lahat.